Ano ba yan? Bakit naman ito yung binigay sa akin ni Ninang? Ay, ayun si Bebang. Baka matulungan niya ako. Bebang! Ano yun, Princess? Meron akong malaking problema. Ikaw? May problema? Ano yun? Kasi yung ninang ko, binigyan ako ng pera, 1,000. Oh, dapat masaya ka, Princess. Binigyan ka ng pera ng ninang mo. Oo nga, binigyan niya ako. Kaso ito yung binigay niya, oh. Tignan mo. Patingin nga ako. Ito, oh. Hala, lagot. Ayan yung bagong pera. Kaya nga sumasakit yung ulo ko dito eh. Baka mapano pa to. Bebang, ikaw kaya gumamit. Eh, bili mo sa tindahan. Naku, Princess, ilayo mo sa akin yan. Baka matupi ko pa yan. Pagalitan pa ako at hulihin ng pulis eh. Eh, anong gagawin ko dito? Alam ko na. Ibili na lang natin yan kay Aling Sonya para mapalitan ng barya. Ay, oo nga no. Ang galing mo talaga, Bebang. Pabili po, Aling Sonya. Pabili po. O, Bebang Princess, anong bibilihin yung dalawa? Pabili po kami, Aling Sonya. Ayun o, yung bubble gum, yung pintura. Pintura? Ilan yung bibilihin mo? Ilan po ba yung nasa lalagyanan, Aling Sonya? Saglit lang, bibilangin ko.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Ang dami mo naman bibilhin, Princess. Baka maubos ka agad yung pera mo. Hindi yan. Akong bahala. Huwag kang mag-alala, Bebang. Sa bagay, pera mo naman yan. Ilan na po yan, Aling Sonya? 65, 66, 67, 68, 69, 70. O ayan, Princess, 70 lahat. 70 po? Ang dami po pala. Pabili lang po ako ng dalawang piraso. Tag-isa kami ni Bebang. Ano? Pinagloloko mo ba ako, Princess? Pagtapos mo akong pabilangin ito lahat, dalawang piraso lang bibilihin mo? Sige na po, Aling Sonya. Hindi naman po namin niya mauubos eh. Ang dami. Baka masira pa yung ipin namin. Kay Bebang, may sais pa yung ngipin. Sa'yo, sirang-sira na. Grabe naman po kayo sa akin, Aling Sonya. Maganda pa naman po itong ngipin ko ah. <laughs> O, di ba? <laughs> O, eto na yung dalawang candy mo, Princess. Salamat po. Ito na po pala yung bayad namin. Diyos mio, dalawang candy lang bibilihin mo, Princess. Pero 1,000 yung pera mo. Tapos, yung bagong pera pa, ang dami-daming bawal niyan. Ayoko niyan, hindi ko yan tatanggapin. Paano po yan? Nakain ko na yung candy. Ang galing mo talagang bata ka. O siya, sa'yo na yung candy. Sige po, maraming salamat. Akin na ulit tong pera.
Si Aling Tere, Princess, hinahanap ka. Princess! Ano po yun, Nay? Balita ko, binigyan ka ng ninang mo ng pera. Opo, ito ho. Wow! 1,000? Kaso, ayaw pong tanggapin na Aling Sonya pang bayad eh. Ganun ba? Opo, Nay, kaya hindi ko magastos. Ganito na lang, Princess. Itatago ko yung pera mo, tapos bibigyan kita ng dalawang 20 para may pangbili ka. Talaga, Nay? Oo, pangbili din natin yan ng damit sa birthday mo. Sige po. Oh, eto na yung dalawang 20. <laughs> Bebang, may pambili na tayong pagkain. Princess, nautakan ka na naman ni Aling Tere. Sigurado, hindi niya na naman babalik yung pera mo. Ganon? Nay, akin na po yung pera. Baka hindi niyo ibalik. Ay nako, tumigil-tigil kang bata ka. Tama na sa'yo ang 20. Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Akin yan eh. Ayan! Nagawa ko na rin yung project naming star. Ang laki-laki niya. <laughs> Sigurado mataas yung base namin dito kay Teacher Agnes. Bebang? Ay, si Iska na yung nasa pinto. Saglit lang, Iska! Magandang gabi sa'yo, Bebang. Magandang gabi rin sa'yo, Iska. Eto na pala yung Christmas decor. Isasabit natin sa parol. Wow! Ang dami naman yan! <laughs> Siyempre, para maganda yung project natin. Asa na pala si Princess? Nako, wala pa yun. Baka kumakain pa. Halika na nga rito, Iska, sa loob. Isabit na natin yan. Antayin na lang natin si Princess kung dumating. Okay. Eto na yung parol natin, Iska, oh. <laughs> Ginawa ko lang yan. Wow! Ang ganda naman ang ginawa mo, Bebang. Ikaw nang bahala maglagay ng Christmas decor, ha? Panonoodin na lang kita. Sige, ako na magsasabit nito. Yahoo! Tapos ito, dito.
Wow!
Ayan, ang ganda-ganda na ng kulay. <laughs> Tulungan na nga kitang magkabit. Parang ang saya-saya niya na. Sige, Bebang, tulungan mo ko. Oh, ayan na, Bebang. Tapos na natin ilagay yung mga Christmas decor. <laughs> Yung Christmas light na lang yung kulang, no? Ang tagal naman kasi ni Princess. Bebang, Bebang! Ayan na ata si Princess, Bebang! Pumasok ka na, Princess!
Bakit hingal na hingal ka, Princess? Hinabol kasi ako ng aso eh. <laughs> Kaya pala pagod na pagod ka. <laughs> O, asa na yung Christmas light? Dala mo ba? Ito oh, muntikan ko na ngang mabitawan eh. O, ikaw na maglagay niyan, Princess, para may ambag ka naman sa project natin. Okay, magaling naman ako magkabit nito eh. <laughs> Dahan-dahan ka lang, Princess, ha? Mag-iingat ka. Oo naman, Iska. Magadahan-dahan ako. Salamat sa paalala.
A few moments later.
Ayan! Nailagay na yung mga Christmas light! <laughs> Patayin mo na yung ilaw, bebang! 1, 2, 3! Wow! Ang ganda! Kumikinang-kinang yung mga Christmas light. Iba-iba yung kulay. Ang ganda-ganda talaga. Isabit kaya muna natin sa labas ng bahay para magandang tignan. Sige, isabit natin. Ah, dito ko na ilalagay sa tapat ng bintana nyo, ha? Buksan ko na yung Christmas light, ha? Merry Christmas! <laughs> Maligayang Pasko! <laughs> Tara, punta muna tayo sa loob. Magmerienda tayo. Ay, may merienda. <laughs> Sige, gusto ko yan. <laughs> Ay, aba, may Christmas light sa bahay nila Bebang, ah. Matignan nga. Ang ganda naman ito. Kumukuti-kutitap. Wala naman sila, Bebang. Kunin ko kaya tong Christmas light para meron kami sa bahay. Aray ko! Ha? Aray ko, tulong! Sino yun? May maingay sa labas? May tao sa labas? Silipin mo nga, princess! Si Boyong, parang na kuryente! Ano? Bebang, tanggalin mo yung saksakan ng Christmas light! Ano ba kasing ginagawa mo, Boyong? Gusto ko lang naman hawakan yung Christmas light nyo eh. Naku naman, Boyong, hindi ka nag-iingat. Alam mong delikado yan eh. Ayan tuloy, yung mukha mo, lalong umitim. <laughs> Yung mukha ko, mukha ng uling. <laughs> Ano ba yan, Boyong? Ang dilim na nga, ang dilim pa din ng mukha mo.
Iska, Princess, halika kayo rito. Ano yung bebang? Diba? Malapit na yung Pasko, dapat may exchange gift tayo ng regalo. Ay, oo nga no, palitan tayo ng regalo. Sige, gusto ko yan, para may matatanggap akong regalo. Isusulat ko lang yung mga pangalan natin, ha? Ano kayang ginagawa ng tatlo doon? Bebang, Iska, Princess. Bebang, ano yan? Boyong, gusto mo bang sumali sa exchange gift namin bukas? Exchange gift? Ayun ba yung bigay ng regalo? Oo, Boyong. O ano, sasali ka ba? Ayoko. Wala naman akong pera pambili. Kahit ano, pwede mong iregalo. Basta galing sa puso mo, pwede na yun. Okay, basta yung ireregalo nyo sa akin, yung pumuputok ha, yung parang si Cardo. Oo naman, yun yung ireregalo namin sa'yo. Oh, isusulat ko na yung pangalan mo, Boyong ha. Wala nang bawian. Boyong! Bunot-bunot na tayo, walang sisilip. <laughs> Si Bebang yung nabunot ko. Si Boyong butiking reregaluhan ko. <laughs> Ano ba yan? Si Princess pa yung nabunot ko? Akin na tong huli. Ay, si Sky yung nabunot ko. Oh, bukas na yung exchange gift natin ha. Huwag niyong kalimutan magdala ng regalo. Lalo ka na, Boyong ha. Huwag mong kalimutan pumunta. Oo naman, bibili ako mamaya sa palengke.
Tomorrow for sure.
Excited na ako sa exchange gift namin. <laughs> Ano kayang matatanggap ko? Bebang, eto na yung regalo ko. Bebang, eto na yung gift ko. Bilisan nyo. Ilagay nyo na yung mga regalo nyo rito sa maliit nating Christmas tree. Ang cute-cute ng mga Christmas tree natin. Nasaan na si Boyong? Nako, baka hindi na yung darating. Nandito na ako. Nakikita nyo ba to? Ang laki-laki. Ang laki-laki ng regalo niya. O ano, panis kayo sa regalo ko, no? Ayan, kumpleto na. Sino na magbibigay ng regalo? Ako na. Sino kayang nagbunot ni Iska? Ang regalong ito ay para kay Bebang! Ay, ako'y nabunot ni Iska. <laughs> Buksan na yan! Buksan na yan! Wow! Ang ganda-ganda naman ito! Hairband!
What? Tapos may bracelet pa. <laughs> Thank you, Iska. Walang anuman. Ikaw na sumunod magbigay, bebang. Ang regalong ito ay para kay Iska. Oh, ito, buksan mo na. <laughs> Wow! Slime, tsaka bag. Ang cute naman ito. <laughs> Ang ganda. Wow! May pasabit pa. Tignan mo, oh. Bagay na bagay sa akin. <laughs> Ako na mo magbibigay. Itong regalong to para kay Boyong Butiki. <laughs> Princess, dapat may laruan yan, ha? Oh, eto na, Boyong. Buksan mo na. Magugustuhan mo tong regalo ko sa'yo. Ano kayang laman ito? Wow! May damit! Woo! Short! Boyong, may isa pa dyan sa loob! Anong laruan ito? Di ba gusto mo yan? Parang kay Cardo Dalisay, pumuputok-putok. Oo nga, gusto ko yung pumuputok. Pero bakit ganto? Water gun, tapos kulay pink pa. Okay na yan, huwag ka na magreklamo. O Boyong, ikaw na yung panghuli. Ibigay mo na yung regalo mo. Itong regalo na to, para kay Princess! <laughs> Siguradong maganda yan kasi ang laki ng box. <laughs> Oh, kunin mo na to, Princess, oh. Hindi, hindi ka rito magsisisi.
Hindi totoo yan.
Excited na ako. <laughs> Buksan mo na, Princess, para makita na namin. Hala, ano to, Boyong? Tabo! Pangkuskos! Sampo! Sabon! Tsaka mga chichirya! Saktong-sakto sa yan, Princess! Hindi ka naman naliligo eh. Tignan mo nga yung buhok mo. Ang tigas-tigas. <laughs> Naliligo naman ako ah. Ang sama-sama mo, Boyong. Ang pangit ang mga regalo mo sa akin. Oh, Princess, mag-shower ka na. Eto na yung tubig. <laughs> Hoy, Boyong! Tigilan mo na yan! Boyong! Gamitin mo na yung sabon at shampoo. <laughs> Princess Bungenge! <laughs> Pasaway ka talaga! Ibabalik ko sa itong tabo! <laughs> Bebe, bebe, bebe! Princess Bungenge!
Susumbong kita kay nanay! Hello guys! Magandang araw! Ako si Bebang. Malapit na yung Pasko. May natanggap na ba kayong regalo? Kami ni Iska, ni Princess, pati si Boyong, nag-exchange gift na kami. Kayo guys, anong gusto nyong iregalo sa inyo ng ninang at ninong nyo? Comment lang kayo. Merry Christmas! Bye-bye! <laughs>